Isang pagbati ng maligaya at masiglang araw, oras at panahon sa ating mga minamahal na mag-aral, mga masigasig na magulang at taga-subaybay ng mga bata. Malugod namin kayong naanyayahan sa Tirad Pass Network DepEd Candon City TeleSkwela, Kanlungan ng Kaalaman tungo sa Kahusayan at Kaunlaran. Tara na! Ako si Teacher Nympha, ang iyong guro para sa ating episode ng Araling Panlipunan sa Ikawalong Baitang. Isang bagong kaalaman na naman ang naghihintay para sa inyo, mga mahal kong mag-aral. Sa nakaraan nating episode, pinag-aralan natin ang mga klasikong kabihasnang umusbong sa Amerika. Ngayon, dumako naman tayo sa iba pang kabihasnan na umusbong sa Africa at mga pulo sa Pacific. Kaya, ihanda mo na ang iyong sarili at magsimula na tayo. Para sa ating M E L C ngayong araw, ikaw ay inaasahang nasusuri ang pag-usbong at pag-unlad ng mga klasikong kabihasnan sa Africa at mga pulo sa Pacific. Pagtutuunan natin ng pansin ngayong araw ang kabihasnang klasikal sa Africa at mga pulo sa Pacific. Sa pagtataguyod ng ating aralin, tayo ay gagabayan ng mga sumusunod na layunin. Una, natutukoy ang mga mahalagang pangyayari na naganap sa kabihasnang klasikal sa Africa at mga pulo sa Pacific. Pangalawa, napapahalagahan ang mga naging kontribusyon ng kabihasnang klasikal sa Africa at mga pulo sa Pacific. Handa ka na ba? Bago tayo magsimula ay narito ang mga gabay na tanong na maaaring makatulong sa iyong pagkatuto sa oras na ito. Una, ano-ano ang mga kabihasnan na umusbong sa Africa at mga pulo sa Pacific? Ikalawa, sino-sino ang mga naging pinuno na nakilala sa kabihasnang Africa at mga pulo sa Pacific? Ikatlo, alin sa mga naging ambag ng kabihasnan ang nakikita pa rin sa kasalukuyan? Bago tayo magpatuloy, atin munang balikan ang klasikong kontribusyon ng kabihasnang Amerika sa pamamagitan ng pagsagot sa ilan nating mga katanungan. Una, naniniwala ang mga Aztec na kailangang laging malakas ang mga Diyos upang mahadlangan ng mga ito ang masasamang Diyos sa pagsira ng daigdig. Ano ang kadalasang ginagawa ng mga Aztec para mapasaya ang kanilang mga Diyos? A. Nag-aalay ng tao. B. Nag-aalay ng hayop. C. Nagsasagawa ng ritual. Or D. Nagkakaroon ng piyesta.
Kung ang sagot mo ay A, magaling. Ikalawa, nagtayo sila ng mga chinampa sa mga lawa upang lumawak ang kanilang sinasaka. A. Aztec, B. Inca, C. Maya, D. Olmec. Kung ang sagot mo ay A, Aztec, napakahusay mo. Ikatlo, ang kauna-unang pangkat na umusbong sa gitnang Amerika na nangangahulugang rubber dahil sila ang unang gumamit ng dagta ng punong rubber o goma. A. Aztec, B. Inca, C. Maya, D. Olmec. Kung ang sagot mo ay D, Olmec, tama. Ikaapat, siya ang tinaguriang God of the Feathered Serpent. A. Tlacaelel, B. Quetzalcoatl, C. Kukulkan, D. Tlaloc. Kung ang sagot mo ay C, tama. At ikalima, ang salitang nangangahulugang imperyo ay blank. A. Aztec, B. Inca, C. Maya, D. Olmec. Kung ang sagot mo ay B, Inca, magaling. Ngayon, handa na ba kayo sa ating bagong talakayan tungkol sa mga klasikong kabihasnang umusbong sa Afrika at mga pulo sa Pacific? Ang kanlurang Afrika ay naging tahanan din ng mga unang kabihasnan. Dito umusbong ang imperyo ng Ghana, Mali at Songhai. Una nating tunghayan ang imperyong Ghana. Ang Ghana ang unang estadong naitatag sa kanlurang Afrika. Sumibol ang isang malakas na estado sa rehiyong ito dulot ng lokasyon nito sa timog na dulo ng kalakalang Trans-Sahara. Nagkaroon sa Ghana ng malaking pamilihan ng iba't ibang produkto tulad ng ivory, ostrich, feather, ebony at ginto. Ipinagpapalit ng mga katutubo sa asin, tanso, figs, dates, sandatang yari sa bakal, katad at iba pang produktong wala sila. Malayang nakapagtatanim ang mga tao dulot ng matabang lupa sa malawak na kapatagan ng rehiyon. Ang pagkakaroon ng sapat na pagkain ay isang dahilan kung bakit lumaki ang populasyon at sagana rin ang tubig. Ipinag-utos ni Haring Al-Bakri na ibigay sa kanya ang mga butil ng ginto at tanging mga gold dust ang pinayagang ipagbili sa kalakalan. Sa ganitong paraan, napanatili ang mataas na halaga ng ginto.
Ang mga mahalagang salik sa paglakas ng Ghana ang naging dahilan sa kanilang pag-unlad at naging sentro ng kalakalan. Bumili ng mga kagamitang pandigma na yari sa bakal at mga kabayo, ginamit ng mga sandatang gawa sa bakal upang makapagtatag ng kapangyarihan sa mga pangkat na mahina ang mga sandata at ang mga kabayo ay nagbigay ng ligtas at mabilis na paraan ng transportasyon para sa mga mandirigma. Dumako naman tayo sa Imperyong Mali. Nagsilbing sentro ng kalakalan ang Timbuktu. Bukod dito, lumaganap rin ang relihiyong Islam at tumaas ang antas ng kaalaman dulot ng impluwensya ng mga scholar na Muslim. Ang Sankore Mosque ay pinagawa ni Mansa Musa noong thirteen twenty-five. Ang Mali ang tagapagmana ng Ghana. Nagsimula ang Mali sa estado ng Kangaba, isa sa mahalagang outpost ng Imperyong Ghana. Ang pag-akyat ng Mali sa kapangyarihan ay sinimulan ni Sundiata Keita. Noong twelve forty, sinalakay niya at winakasan ang kapangyarihan ng Imperyong Ghana. Sa pamamagitan ng patuloy na pananalakay, ang Imperyong Mali ay lumawak pakanluran patungong lambak ng Senegal River at Gamba River, pasilangang patungong Timbuktu at pahilaga patungong Sahara Desert. Ang Imperyong Mali ay yumaman sa pamamagitan ng kalakalan. Namuno si Mansa Musa noong thirteen twelve. Higit pa niyang pinalawak ang teritoryo ng imperyo. Sa pagsapit ng thirteen twenty-five, ang malalaking lungsod pangkalakalan tulad ng Walata, Jenne, Timbuktu at Gao ay naging bahagi ng Imperyong Mali at naging bantog din si Mansa Musa sa pagpapahalagang ibinigay niya sa karunungan. Nagpatayo siya ng mga moske o pook dasalan ng mga Muslim sa mga lungsod ng imperyo. Hinikayat niya ang mga scholar na pumunta sa Mali. Sa panahon ng kanyang paghahari, ang Gao, Timbuktu at Jenne ay naging sentro ng karunungan at pananampalataya. Sa Imperyong Songhai, ang Songhai ay nakikipagkalakalan na sa mga Berber na taon-taon ay dumarating sa mga ruta ng kalakalan sa Niger River. Maliban sa kalakalan, dala rin ng mga Berber ang pananampalatayang Islam. Sa pagsapit ng ten ten, tinanggap ni Daikosoy, ang hari ng mga Songhai, ang Islam.
Bagamat hinikayat niya ang mga Songhai na tanggapin ang Islam, hindi niya ipinilit ang mga ito. Sa pamamagitan ng Gao at ng Timbuktu, nakipagkalakalan ang Songhai sa Algeria at nakapagtatag ng ugnayan ang Songhai sa iba pang bahagi ng Imperyong Islam. Ang Songhai ay naging isang malaking imperyo. Sa panahon ng paghahari ni Haring Sunni Ali, pinalawak niya ang Imperyong Songhai mula sa mga hangganan ng kasalukuyang Nigeria hanggang sa Guinea. Hindi niya tinanggap ang Islam sapagkat naniniwala siyang sapat na ang kanyang kapangyarihan at suporta sa kanya ng mga katutubong mangingisda at magsasaka. Gayunpaman, iginalang at pinahalagahan pa rin niya ang mga mangangalakal at scholar na Muslim na nananahan sa loob ng kanyang imperyo. Sa katunayan, hinirang niya ang ilang sa mga Muslim bilang mga kawani ng pamahalaan. Atin namang tunghayan ang mga kabihasnang umusbong sa mga pulo sa Pacific. Una, ang Polynesia, na matatagpuan sa gitna at timog na bahagi ng Pacific Ocean na nasa silangan ng Melanesia at Micronesia. Ang Polynesia ay higit na mas malaki kaysa sa pinagsamang lupain ng Melanesia at Micronesia. Binubuo ito ng New Zealand, Easter Island, Hawaii, Tuvalu, Wallis at Futuna, Tonga, Tokelau, Samoa, American Samoa, Niue, Cook Islands, French Polynesia, Austral Islands, Society Islands, Tuamotu, Marquesas at Pitcairn. Ang sentro ng pamayanan ay ang Tohua na kadalasang nasa gilid ng mga bundok na tanghalan ng mga ritual at pagpupulong na nakapaligid sa Tohua, ang tirahan ng mga pari at mga banal na estruktura. Pangunahing kabuhayan ng mga Polynesian ay pagsasaka at karaniwang tanim ay taro o gabi, yam o ube, breadfruit, saging, tubo at nyog. Sa pangingisda ay tuna, hipon, octopus at iba pa gaya ng pating. Sa pananampalataya, naniniwala sila sa banal na kapangyarihan o mana na nangangahulugang bisa o lakas. Sa mga sinaunang Polynesian, ang mana ay maaaring nasa gusali, bato, bangka, at iba pang bagay na may mga batas na sinusunod upang hindi mawala o mabawasan ang mana. Halimbawa, bawal pumasok ang isang banal na lugar ang pangkaraniwang tao.
Ang sinaunang kababaihan sa Marquesas ay hindi maaaring sumakay sa bangka sapagkat malalapastangan niya ang bangka na may angking mana. Ang mga lalaking naghahanda sa pakikipaglaban o para sa isang mapanganib na gawain ay dapat nakabukod. At bawal silang makihalubilo sa babae at pili lang ang dapat nilang kainin upang hindi mawala ang kanilang mana. Ang tawag sa mga pagbabawal o prohibisyong ito ay tapu. Kamatayan ang pinakamabigat na parusang igagawad sa matinding paglapag sa tapu. Sunod ay ang Micronesia. Ang maliit na pulo at atoll ng Micronesia ay matatagpuan sa hilaga ng Melanesia at sa silangan ng Asia. Ang Micronesia ay binubuo ng Caroline Islands, Marianas Islands, Marshall Islands, Gilbert Islands na ngayon ay Kiribati at Nauru. Ang sinaunang pamayanan dito ay matatagpuan sa mga lawa o dagat-dagatan upang mapadali para sa mga tao ang lumabas at maglayag sa karagatan. Pagsasaka ang pangunahing kabuhayan. Nagtatanim sila ng taro, breadfruit, niyog at pandan at sagana sa asukal at starch na maaaring gawing harina. Pangingisda ang isa pang kinabubuhay ng mga Micronesian. May kaalaman din sila sa simpleng paggawa ng palayok ang mga lipunan ng Marianas, Palau at Yap. Sa Palau at Yap, bato at shell ang ginagamit bilang paraan ng palitan. Gumagamit ang Palau ng batong ginawang pera o stone money. Sa iba pang mga pulo, nagpapalitan ng kalakal ang matataas na pulo, ang mga high-lying islands at mabababang pulo o low-lying coral atolls. Ipinagpapalit ng mga high-lying island ang mga turmeric na ginagamit bilang gamot at pampaganda. Samantala, ang mga low-lying coral atoll ay nakipagpalitan ng mga shell bead, banig na yari sa mga dahon ng pandan at magaspang na tela na galing sa saging at gumamela at, at ginagawa itong palda ng kababaihan at bahag ng kalalakihan. Animismo ang sinaunang relihiyon ng mga Micronesian. Ang mga ritual para sa makapangyarihang Diyos ay kinapapalooban ng pag-aalay ng unang ani. Tunghayan din natin ang Melanesia na matatagpuan sa hilaga at silangang baybay dagat ng Australia na kasalukuyang binubuo ng New Guinea, Bismarck Archipelago, Papua New Guinea, Solomon Islands, Vanuatu, New Caledonia at Fiji Islands.
Ang sinaunang pamayanan dito ay nasa baybaying dagat o sa dakong loob pa. Pinamumunuan ito ng mga mandirigma. Ang batayan sa pagpili ng pinuno ay batay sa tagumpay sa digmaan. Ang kultura ay hinubog ng mga lituntunin ng mga mandirigma tulad ng katapangan, karahasan, paghihiganti at karangalan. Taro at yam ang pangunahing sinasaka sa Melanesia. Nagtatanim ng pandan at sago palm na pinagkukunan ng sago. Pangingisda, pag-aalaga ng baboy at pangangaso ng mga marsupial at ibon ang iba pang kabuhayan. May kalakalan din sa pagitan ng mga pulo. Karaniwang produktong kinakalakal ng mga Melanesian ay mga palayok, kahoy, yam, baboy, asin, apog. Gayon din ang mga gawa nilang bangka. Naniniwala sa animismo ang mga sinaunang Melanesian. Ipinababatid ng Diyos ng kalikasan ang mga kaganapan tulad ng tagumpay sa labanan, sakuna, kamatayan o pag-unlad ng kabuhayan. Laganap din sa Solomon Islands at Vanuatu ang paniniwala sa mana. Hayan, nakilala na ninyo ang mga klasikong kabihasnan na sumibol sa Africa. Sadya namang napakahalaga nito sa ating kasaysayan. Sa bahaging ito ay malalaman natin kung ano ang iyong nakuhang impormasyon mula sa inyong pinanood sa pamamagitan ng pagsagot sa mga gawain. Narito ang panuto. Sagutin ang mga tanong na susukat sa iyong napag-aralan sa ating aralin. Handa ka na ba? Unang tanong. Anong tawag sa pananampalataya ng mga sinaunang Polynesian o banal na kapangyarihan na nangangahulugang bisa o lakas? A. Mana, B. Mano, C. Momo, D. Mani. Kung ang sagot mo ay A, tumpak. Ikalawang tanong, anong kabihasnan ang matatagpuan malapit sa mga lawa o dagat-dagatan na nagpapadali sa paglabas at paglayag sa karagatan? A. Polynesia, B. Micronesia, C. Melanesia, or D. Ghana? Kung ang sagot mo ay B, tama ka. Ikatlong tanong, anong kabihasnan ang nakikipagpalitan ng mga shell beads, banig at magaspang na tela na galing sa saging at gumamela? A. Polynesia, B. Micronesia, C. Melanesia, D. Songhai.
Kung ang sagot mo ay B, magaling. Ikaapat na tanong. Ano ang dahilan ng pagbagsak ng kabihasnang Songhai? A. Mahihina ang mga pinuno. B. Kakulangan sa makabagong armas. C. Kakulangan sa mga malalakas na kawal. Or D. Maliit lamang ang nasasakupang teritoryo. Kung ang sagot mo ay B, napakahusay mo. At ikalimang tanong, anong imperyo ang gumamit ng mga kagamitang pandigma na yari sa bakal at mga kabayo? A. Ghana, B. Mali, C. Maya, D. Songhai. Kung ang sagot mo ay A, magaling. Napakahusay ng inyong mga naging kasagutan. Taglay mo na ngayon ang mga kaalaman na may kaugnayan sa ating mga aralin. Sa puntong ito, magpapaalam muna ako at ihanda mo ang iyong sarili para sa susunod nating episode ng ating aralin sa kasaysayan ng daigdig. Muli, ito ang iyong guro sa Araling Panlipunan, Teacher Nympha, na nagsasabing makabuluhan ang iyong pagkatuto. Hanggang sa muli nating pagkikita, paalam!